Baog na babae nagnakaw ng baby mula sa natutulog na ina. Warning, ang mga ospital ay hindi isang ligtas na lugar para sa inyong mga baby. Isang babae mula sa Hunan Province sa China ang nanakawan ng baby 4 na araw matapos siyang manganak. Si Wang ay natutulog katabi ang kanyang baby sa ospital habang pinanonood sila ng babaeng naghihintay lang ng pagkakataong nakawin ng baby. Ang baby snatcher na si Chang ay nahuli sa surveillance camera ng ospital na pagala-gala at mukhang kaduda-duda. Matapos siya magtago ng matagal-tagal sa loob ng banyo, makikitang pinasok ni Chang ang kwarto ni Wang dala ang isang malaking balde. Tahimik niyang ninakaw ang baby na inilagay niya sa loob ng balde. Nang nagising ang ina at napansing nawawala ang kanyang baby, nagtawag siya ng staff ng ospital. Makikita sa CCTV footage na nakaalis na si Chang mula sa ospital dala ang balde. Makalipas ang ilang oras, natagpuan ng pulis ang bahay na ito kung saan nila narinig ang ingay ng pag-iyak ng baby. Doon nila natagpuan si Chang kasama ang baby. Inamin ni Chang na ninakaw niya ang baby at sinabing ginawa niya lang ito dahil nalaman niyang siya ay baog. Hindi niya alam kung paano niya haharapin ang kanyang mga magulang kaya nagnakaw na lang siya ng baby.